Kapag may partner ka na, ito ang dapat mong iwasan. Una, tigilan mo na ang kakachat at kakapamigay ng number mo sa ibang lalaki o babae. Pangalawa, kapag may problema ka, pag-usapan ninyong dalawa. Umiwas ka sa ibang lalaki o babae. Huwag na huwag kang magpapakumport sa iba. Pangatlo, kapag nilalandi ka na, ipaalam mo naman na may asawa ka na at iwasan mo na hindi yung kinikilig ka pa. Pangapat, huwag mong i-entertain ang ibang lalaki o babae kapag alam mong nilalandi ka. At panglima, always be loyal and faithful sa partner mo. Cheating is a choice, not a mistake. Loyalty is responsibility, not a choice.